What's up mga ka five nine? Mag-open tayo ng for the this video mga ka five nine, mag-open tayo ng Alkansya Challenge. Ayan po siya. Ah, nag-start po yung alkansya ko na yan January one. At saka ngayon po bubuksan ko na kay uwi. Ah, ito bubuksan natin ito mga ka five nine. Mga five nine, nabalot na po natin ang ating ano, Barya Ipon Challenge. Ito na po. Ang total po ay twenty-two thousand two hundred seventy. Ayan na po siya. Ayan. Ayan pa po, binalot ko na.